Fire signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Q R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo. We have Jezebel. So, marami pong attracted sa inyo. Ayan. We have love and hate. Or sabihin natin yung iba po sa inyo, fit pa yung katawan ninyo. So, laging may nagsiselos dito. We have reckless love. Oh, maging maingat po kayo ha. Pagdating sa pag-ibig, pagdating sa mga tao na kinikilala po ninyo. Tignan natin. Ayan, huwag kayong magpadalos-dalos ha. Hindi porket sexy, hindi porket macho. Ayan yung sinasabi sa inyo dito. Tignan natin, clarify natin kung ano ba yung Jezebel na yan. Ace of Wands. Marami nga nagkakagusto sa inyo dito. So, could be yung energy po ninyo is very charismatic. Mm-mm. Parang ganito. Marami sa inyo, fire signs, mayroon kayong mga nakukuha na opportunity because of your body, because of your aura, because of your energy. So, pwedeng advantage nyo yun, pwede rin naman na disadvantage nyo yun. We have judgment. Okay, so pwedeng can't decide pa kayo dito. Basta ang alam nyo lang, kunwari yung isang tao na yan, love or hate nyo yung tao na yon. Mm-mm. Tignan natin tong reckless love. We have Page of Cups. So, yung iba po sa inyo, kung meron kayong ka-deal, no? Okay, ayan. Uh, meron dito po ay hindi pa seryoso sa inyo. Parang naglalaro pa lang ba? Immature pa yung energy niya. Check naman natin pagdating sa bahay. Kamusta ang energy pagdating sa bahay? We have, ito na naman yung energy, Page of Wands. Meron tayo ditong King of Cups. So, father na naman. Father and the son, father or daughter yung pinapakita rito. We have King of Pentacles. Okay. Sa bahay naman, ayan po. Pwedeng yung iba sa inyo, bumabawi kayo sa inyong mga tatay or yung tatay ninyo ang bumabawi po sa inyo. I mean, di ba, pwedeng sabihin natin, lumaki po kayo na malayo sa inyo yung parents ninyo or uh, kasama nyo pero hindi po kayo masyadong naalagaan. So, ngayon, ayan, pwedeng bumabawi. Hindi pala sa inyo bumabawi, kundi pa pwedeng sa mga apo na lang.
Tignan natin, pagdating po sa career. Kamusta naman ang career mo, fire signs? We have Queen of Swords. Okay, yung iba sa inyo, hindi lang pala dahil sa maganda yung katawan nyo, hindi lang dahil sa um, charisma ninyo, kung hindi dahil din po sa talino ninyo, no? Kaya marami din talaga ditong pumapabor po sa inyo. We have Seven of Cups. Ang daming opportunities na lalapit sa'yo dito. We have Five of Wands. Parang pinagkakaguluhan ka. <laughs> Ayan po yung pinapakita rito pagdating sa trabaho. Ayan. So, pwedeng may mga companies na gusto ka nilang kuhanin. Oo. Three of Cups, may celebration po tayo dito. So, kung meron man kayong project dito, ayan po, kayo po yung mananalo, kayo yung maa-awardan dito. Sa inyo po mapupunta yung credits. Tignan natin. Well, yung credits naman na yun ay deserve mo talaga. Fire signs. Check natin sa business. If you have business po, tignan natin. Kung may business kayo, Five of Cups yung energy natin dito. Okay. We have Six of Swords. Parang nagmo-move forward kayo dito sa negosyong ito. Knight of Wands. Naging mapusok yata yung mga hakbang ninyo nitong mga nakakaraan sa inyong business. So, parang hindi nyo ba natansya yung mga gagawin ninyo? Yung measurement, no? Yung, or yung extent nung gagawin po ninyo or ng mga decisions ninyo. Tignan natin ha. Dapat mo pa bang ituloy itong business mo? Seven of Pentacles. Okay, maano po talaga, no? Mahina. Sabihin na natin fire signs, mahina ang energy na pinapakita rito. Three of Pentacles. Pero kung magtsatsaga naman daw po kayo, ay meron talagang mangyayari dito sa business ninyo. Pwedeng makaahon po yung business ninyo dito sa pagkalugi. So parang sinasabi, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Ayan po yung sinasabi sa inyo dito. Tignan natin. Sa kaperahan mo, we have Ace of Cups. Okay, so parang nag-uumapaw naman yung blessing sa'yo dito. Pagdating sa kaperahan, Nine of Wands. Kaya lang, yung maapaw na energy na to, kailangan mo tong ano, i-gatekeep. So, kung meron ka ditong pinagkakakitaan, fire signs, wag mo daw i-share sa ibang tao. Five of Pentacles. Bakit? Kasi pag nalaman nila yan, dadagsain yan. Pag nalaman nila yan, pwedeng ikaw yung mawalan dito. Yes, sometimes you need to be selfish. Yes, yun po talaga yung sinasabi sa'yo dito, ha. <laughs> Kaya ayan, ingat-ingat kayo sa mga ano po, pinagkakatiwalaan ninyo, sa mga sinasabihan ninyo ng mga pinagkakakitaan ninyo. Tingnan natin, pagdating naman sa pag-ibig, sa love life. Check natin yung energy. Love life po, spirit guide ni fire signs, Aries, Leo, Sagittarius.
We have the Empress. Okay, so pwedeng may mga nanay na dito. Pwede rin naman na buntis. Pero tingnan natin, we have Three of Swords. Okay, may heartbreak. Tignan natin yan. May hindi natupad. Check natin yung mga energies, okay? Spirit guide energy po natin for fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, pagdating po sa kanyang love life. We have decision. Okay, so yung iba po sa inyo, ang decision dito is kung magstay pa ba kayo sa marriage ninyo or aalis na kayo. Pero may mga kinoconsider kasi kayo ditong mga anak po ninyo. Kaya nahihirapan kayo. Kung sarili nyo lang talaga yung iisipin ninyo ay napakadali ninyo makakapag-desisyon dito. We have fired up. So, na-overwhelm kayo. So, pwedeng meron din naman dito buntis. Na-overwhelm kayo kasi pwedeng some of you, you're not yet ready. Some of you naman, pwedeng pinaghandaan or inexpect nyo po talaga ito. We have heartstrings. Oh, ayun oh, meron talaga. Stringing along, get pregnant. Uy, meron talaga dito na mabubuntis. Yun yung pinapakita. Kaya lang iba sa inyo, kung hindi kayo prepared talaga, no? Mag-ingat kayo. Di ba may reckless love tayo dito? Dito ba yon sa'yo? Hmm. So, may reckless love tayo dyan. Ingat po kayo kung hindi kayo prepared. Gamit kayo ng mga uh, contraceptives, di ba, ng protection. Kasi, napakataas po ng energy dito. So, sa mga nagbabalak naman dyan na magkaroon ng, uh, ng anak, yan po. So, napakaganda ng energy na to para sa inyo. Ng month na ito. Mm-mm. Okay, tignan na natin. So, pwedeng ito yung maging dahilan na para hindi po kayo i-ignore ng person ninyo. I mean, hindi kayo i-take for granted. Meron kasi dito tinetake for granted na kayo eh. So, pwede kasi na meron dito, matagal na din na, matagal kayong hindi nagkaroon ng anak. Ganun. Parang matagal kayo nagtatry, I mean. Tapos, kung kailan hindi ninyo inaasahan, some of you po, doon siya mabubuo. Tignan pa natin yung ibang energy kasi hindi naman lahat sa inyo ay pwede pang mabuntis. Or yung person ninyo. Death card. Yan, may new beginning, may new beginnings talaga na pinapakita rito. We have the Hanged Man. May sacrifice na gagawin. We have Ace of Swords. May pag-uusap po. Okay? So, pwedeng yung person mo, hindi naman talaga siya ready na i-give up yung inyong relationship. So, kung ikaw man dito, ikaw yung sumusuko, lalabanan po yan ng person mo. Mm-mm. Kaya lang, nakikita ko talaga dito, medyo mabagal po yung person mo na umaksyon. More on masalita kasi siyang tao eh, kaysa ma-action. Ganun. So, ayan lang po ang mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat po and more blessings to come.